It's fine out here. Ito yung mangga. So, dati galing sa ano, summer, summer, so mainit sa summer, diba? Natutuyo siya. Pero ngayon na winter na, bumabalik na siya sa ano, green. Pero hindi totally sure na mabuhay pa to. Pero meron naman siyang mga bagong dahon na parang mabubuhay na sa, siya. So ngayon, lagyan, lagyan natin siya ng tubig para ano, maging healthy ulit siya. So ganito, ito yung mga healthy niya, pero marami nang natuyo dahil sa summer. Kasi pag summer kasi dito, katulad ng mga matapos ng winter, so hanggang ano lang to February matapos ng winter. So after winter, March, April, May, June, July, August, yan ang pinakamainit na mga panahon na ikakamatay naman ng mga halaman na ito. So matinding alaga na naman dito na hindi ko maintindihan na pag natutuyo, nagalit sila kasi hindi daw inalagaan ng maayos. Ipa, ilimitado nga eh, sila nga sinusunod natin, di ba? Pag sinasabi nilang every two days, lagyan ng tubig, lagyan ng tubig. Pag sabi nilang every one day, lagyan ng tubig. So, depende po yun sa utos nila. Tapos, pag sila, sila nag-utos, tapos mali yung pagka-adjust nila ng araw, tsaka paglagay ng tubig. Pag namatay, sa atin nagalit. Sinasabi, hindi mo inayos pag ganyan, ganyan. So, ang atin lang naman, sinusunod natin sila na. Pero pag sa akin lang siguro to, baka sa akin araw-araw ko siya lagyan, di ba? Konti-konti, lalo na tong mangga kasi ang mangga is hindi to ano, nabubuhay to sa parehas sa atin yung ulan mo. La, ulan araw-araw, di ba meron yan sa Pilipinas? Araw-araw umuulan. So, eh, ang alam ko itong mangga, kailangan siya ng tubig ano. Pero ginagaya nila sa dates tree. Eh, magkaiba naman ang mangga at dates tree, di ba? Ito gusto nila mainit. Ah, ito naman gusto niya tubig na tubig, di ba maulan sa Pilipinas? Pero ewan ko lang, hayaan mo sila pag mamatay ito. Kasi hindi naman ako naniwala mabuhay ito. Mabubuhay lang yan sa gamot siguro or sa winter, lumalaban. Yung isa namatay doon. Dalawa yan, no? Dalawang mangga, dalawang dates tree. Tapos namatay na yung isang mangga. So, nanatili siyang lumalaban. Mm. Lumalaban pa siya. No? So, tingnan natin. After winter, kung mabuhay ba ba to? So, next year, i-update natin to kung nabubuhay pa ba or wala na or tuloy na matuyo. Kasi ngayon lumalaban pa siya kasi ano nga, winter, malamig. Hindi mainit. Ayan. So, good luck sa'yo, mangga, ha. Sana lumaban ka para makakain pa ako ng bunga mo. <laughs> So, good luck to us here in contract two years. So, enjoy na lang tayo sumusunod sa mga trabaho na ipapagawa sa atin kasi ginawa natin to para naman magkasahod, ginawa natin to para magkapera. So, Wala naman nag-utos sa atin mag-abroad, diba? So, ginusto ko mag-abroad, magtiis, maghirap. Lahat tiisin para maka, para sa pamilya, okay? Hindi para sa sarili. So, ayan, guys, ito na lang yung vlog. So, good luck, mangga.